Makakausap po natin sa punto pagkatata sa ating linya na po ang chairperson ng uh, Transport Group na Manibela, si Sir Mar Valbuena. Sir Mar, kamusta ka na? Magandang umaga sa iyo. Long time no see. Sir Mar. Asan siya? Nasa remote one, Andoy. Magandang umaga muli, Sir Mar Valbuena ng Manibela. Sir Mar, good morning po. Ayusin lang ho natin ha, pero ito ho yung detalye po niyan ng ating pag-uusapan na yan dahil magkakasahod ng tigil pasada ngayong linggo mga transport group na Piston at Manibela bilang pagprotesta sa patuloy na pagtaas po ng presyo ng petrolyo at umano'y malawakang korupsyon sa gobyerno. Ayon kay Piston National President Modesto Floranda, ikakasa nila ang nationwide na tigil pasada sa Huwebes po, September eighteen, magsisimula alas kwatro ng umaga hanggang alas siyete ng gabi. Pero magsasagawa rin ng tigil pasada ang grupo naman na Manibela mula September seventeen hanggang September nineteen, tatlong araw. Ayon sa Pangulo ng grupong Manibela si Mar Valbuena, hindi tamang magdamag na bumibiyahe mga tsuper para kumita lang ng sapat sa kanilang pamilya habang sila naman ay nagpapakain at pumupondo na rin po sa karangyaan ng iilan. Medyo masakit nga naman tanggapin yan. Hindi din rin umano katanggap-tanggap na may anomalyang mga nangyayari sa bansa habang ang ordinaryong Pilipino ay sadlak sa kahirapan. Okay na ba? Ating balikan si uh, Sir Mar Valbuena ng Manibela, chairperson po ng Manibela. Sir Mar Valbuena, sir, good morning po.
Good morning, Sir Orly, at good morning po sa ating mga kababayan.
Aha, um, tatlong araw. Uh, paano ho yung uh, mga, ano ho bang usapan? Paano kung halimbawa wala namang maiuwi, ayaw naman natin mangyari na baka walang maipakain sa kanilang mga pamilya yung mga miyembro po ninyo?
Uh, Sir Orly, lagi naman namin na nagagawa ito dati. Uh, may kanya-kanyang diskarte din itong mga kasamahan natin. Kasi alam niyo, Sir Orly, nakakalungkot na sa, sa loob ng isang buwan sa pagkarga pa lamang ng diesel, halos uh, pumapatak na fifteen thousand ang uh, naidadagdag natin sa buwis pa lamang na nakukuha, na, nakukuha dito sa pagkarga natin ng diesel. Sa isang araw na nagkakarga kami ng uh, thirty liters, na hindi bababa sa thirty liters, five hundred pesos a day ang inaambag natin sa kaban ng bayan. Sa isang tsuper pa lamang po ito. Ganun kalaki ang uh, ambag natin. Pero Sir Orly, tignan mo, hirap na hirap yung ating mga kasamahan dito sa transportasyon. Kami ang pinag-iinitan sa kalsada. Tapos itong mga kurap, wala man lang tayong nakikitang napaparusahan. Kami ang araw-araw pinaparusahan sa kalsada.
Okay, uh, meron ng ano, merong uh, independent commission na inanunsyo ng Sabado ang Malacanang. Ano ang uh, dating ho nito sa inyo? Lalo-lalo na yung nag uh, nanais ng mabilis na pagtukoy sa mga dapat papanagutin dito sa controversial na flood control project anomaly, Sir Mar.
Alam mo, uh, tayo ay uh, natutuwa sa ating Pangulo na, na, na sa kauna-unahang pagkakataon magkakaroon ng uh, independent body na mag uh, susuri dito sa flood control projects na ito, dito sa mga anomalya na to.
Mm-hmm.
Nagpapasalamat po tayo sa ating Pangulo na sa ganitong pagkakataon ay uh, naglabas sila ng uh, mag-iimbestiga.
Mm-hmm. Okay, uh, tungkol sa flood control, hindi ba kasama sa inyong uh, maaring uh, idulog sa inyong tatlong araw na protesta itong pang-ilan na ba ito? Pang-anim na yata ito no, na pagtaas ng uh, diesel uh, every week, uh, uh, Sir Mar?
Tama po kayo, uh, Sir Orly, na tataas na <laughs> naman yung uh, mga produktong petrolyo, pero itong mga kurap, yung mga magnanakaw sa gobyerno, nandiyan dyan pa rin sila. Nagtatamasa dito sa pagtaas ng mga diesel na kung saan pati yung ating mga buwis ay pinakikinabangan nila.
Alright, ang ibang transport group yata ay pipiliting makipagpulong ngayong linggong ito sa D O T R para mapagbigyan yung kahilingan nilang uh, uh, provisional fare hike, one peso, o kung hindi man ay gawin ng maayos at uh, pag-usapan ng maigi kung papaano maibibigay yung tulong na uh, panggasolina sa mga public transport uh, group. Anong, anong uh, plano ng grupong MANIBELA?
Alam niyo po, uh, Sir Orly, nung nakaraan pa natin na uh, pinapanawagan, may utang pa nga ang uh, D O T R, ang gobyerno. Nung uh, first quarter ng taon, uh, umabot sa eighty dollars per barrel yung uh, produktong petrolyo sa pandaigdigang merkado.
Mm-hmm.
Hindi naman po naibigay yung uh, sinasabi natin na fuel subsidy man lamang para maibsan yung uh, hirap ng pamamasada ng ating mga kasamang tsuper.
Alright. So, paano? Um, magre-request ba kayo na ito'y uh, ipagkaloob? Uh, kasi bago ngayon yung kalihim ng D O T R, baka pwede may pagkakataon tayo na maidulog doon ng personal ang ating mga uh, kahilingan para sa ikibubuti ng mga miyembro ng MANIBELA, uh, Sir Mar.
Opo, uh, Sir Orly, uh, tayo naman ay susubok din na makausap ang uh, bagong uh, kalihim ng D O T R nang sa ganun ay baka may kadyat na makakatulong sa ating mga tsuper.
Mm, okay. Ma'am, malawakan ba mangyayari sa Miyerkules, uh, Sir Mar? At uh, ano ba yung mga pa- pwedeng uh, maibahagi nating dapat maghandaan ng mga pasahero, ng mga sumasakay sa ruta na merong uh, dumaraang uh, miyembro ng MANIBELA, Sir Mar?
Opo, uh, sa ating mga kababayan, ngayon pa lamang po ay humihingi na kami ng uh, paumanhin at uh, maghanda po uh, para din po sa ating lahat ito na araw-araw nagpapakahirap, lalo na po sa ating mga kasamahang manggagawa na wala na hong ginawa ang uh, mga nakaupo kundi gahasain ang pondo ng taong bayan.
Oo, kaya ako natanong yan kasi may nagpadala na mensahe dito. Siguro ang pumapasada sa kanyang lugar, ay mga uh, miyembro ho ng MANIBELA, eh baka mahirapan naman sila, kawawa naman daw at baka wala raw ma- maipasweldo, walang maibigay dun sa mga kinakailangan ng flood <laughs> control project.
<laughs>
Baka naman, baka naman daw, ano, buong araw ba ang plano ninyo, Sir Mar? Uh, pag, pag rush hour, eh, pwede naman siguro bumiyahe mga miyembro ninyo. Meron bang ganun pag-uusap? Pwede bang baguhin na mapagbigyan man lang makauwi yung mga nagtrabaho at nagpagod ng pagtatrabaho sa buong araw?
Pa, pwede ho namin pag-usapan yan, pero yun po yung talagang uh, uh, oras na talagang kailangan naming maparalisa kasi Sir Orly, kung yun ang gagawin namin, hindi ito mararamdaman ng gobyerno.
Good. Mm.
At uh, baka itong mga kurap walang maibulsa.
Alright, Sir Mar, maraming salamat po sa inyo at magandang umaga sa MANIBELA. Thank you po sa inyo, sir.
Maraming salamat, Sir Orly.
Chairperson po ng MANIBELA, Sir Mar Valbuena, mga kapuso, inyo pong napakinggan.
Buena Manong Balita.
Ayun.